Parang pagabi na, no? Pero mag-aalas kwatro pa lang eh. Jesus! Sa wakas! Ano ba yan? Ang ganda ng tanawin, no? <laughs> Natutuwa ako sa mga puno. Tinitignan ko yung mga puno. Iba-ibang klase yung nakikita ko. Ang lamig, yun lang. <laughs> Ang lamig ng hangin. Hello? One way ba to? Hindi ko alam. Eh, pumun- pumunta dito tong Wigo eh. Ayan, hello sa inyo mga kalapips. Nandito tayo ngayon sa Lucena. Nakabukas pala to. Yan, so nasa Lucena tayo ngayon. At para sa ride na to, eh, meron akong gustong mapuntahan na uh, magandang lugar sa Sariaya. Ano siya, uh, maganda siyang tambayan kung mahilig kayo sa mga nature-nature, tapos kumain. Yun, so yun, pupuntahan natin. Hindi ko matandaan yung pangalan, hindi ko tuloy masabi sa inyo. <laughs> Medyo may traffic ngayon, pero maluwag na to kumpara kanina, banda sa sentro ng Lucena City. Ah, matraffic. Tsaka medyo nalilito ako sa kalsada kasi ang hirap pag sinabi ni Google Map na kumaliwa. Kasi grid yung kalsada nila, so alam mo yun, puro intersection na kabilaan. Kaya hindi ko malaman kung saan banda niya ako pinapaliko. Pero ayun, hindi naman ako naligaw, buti naman. Hindi ko alam kung Lucena pa rin ba to kasi may nabasa ako kanina na you are leaving Lucena City. Pero pagkalagpas, may mga Lucena pa rin akong address na nakikita. Ito, merong nakasulat na, ano to? Thank you and come again. Hindi ko lang alam kung anong lugar na to. May nakasulat, Jollibee Alfresco. Parang ngayon na lang ako nakakita ulit ng ganitong, yung parang obelisk. Huling kita ko niyan sa Irosin pa, sa Sorsogon. Okay, dito daw. Ang galing, oh, tatlo sila. Delicate yung, parang iba yung meta nila dito. Okay, so, hello. <laughs> Wala lang. <laughs> Tumingin kasi siya eh. Dalawang beses. Hindi yung kinabayan ko. <laughs> Oh, first time ko to dito sa Sariaya Bypass Road.
Oh, ang sarap ng hangin, ang lamig. Yung lamig ng hangin na parang, alam mo yun, uulan mamaya. <laughs> Sana wag naman. Ang ganda ng paligid talaga, oh. Puro puno ng nyog. Pero mas maganda to pagka may araw. Kaso maulap ngayon eh. Kaya medyo, alam mo na, gloomy yung paligid. Oops, ito na. Naku po, ang lalim. Ay, naku po. Ano ba yun? Ay. Oh. So parang ano siya, isa siyang reminder na nasa Quezon pa rin tayo. Parang sabi niya, huwag mo ko kalimutan, nasa Quezon ka pa din. May lubak pa din. Hindi ko alam kung ba't ganito yung karamihan sa daanan dito sa Quezon. Hindi naman lahat ha, may mga part na magaganda siyempre. Pero yun nga, minsan, alam mo yun, maganda yung kalsada, so mapapabilis ka ng takbo, tapos bigla-bigla, merong lubak, tapos yun nga, katulad kanina, medyo malalim siya. Pag hindi ako nakapagbagal doon, ewan ko na lang. Ito na naman, baka meron to. Okay. Medyo okay, okay pa. Ano ba yun? <laughs> Ang ganda oh. Okay, dito daw tayo. Ano to? One way? One way. May nakasulat doon na ano eh. Ah, one way, wag kang tan G A. Eh buti nabasa ko yun. Tama kaya to? May daan kaya to pa Maharlika? Iba yung tinuro ni Google Map eh. Hindi siya updated sa ano, sa sa one way. One way ba to? Hindi ko alam. Eh pumun-, pumunta dito tong Wigo eh. Eh di sumunod ako. Sarado. Ano ba yan? <laughs> Malas. Ano ba yun? Malas ko naman. Malakas yung ambon. Mukhang kailangan ko na magkapote. Ito, gasolinahan. Dito na lang ako magpapalit muna.
Ayan, nakapagkapote na ako. Kaso lang, parang wala na yung ambon. Ewan ko ba dito? Habang hindi ka pa nagkakapote, yun, may ambon. Pag nagkapote ka na, nawawala. Hindi ko alam kung pinagtitripan ka ba ng ulan. <laughs> Oops! Ay, ako po. Hindi yun. Hindi kaya ito yung expressway? Yung extension ng S L E X? Kasi alam ko hanggang Lucena daw yun eh. Yung sa ngayon, yung mga kukumpleto hanggang Lucena. Pero hanggang Matnog daw yun eh. Hindi ko alam kung yun yun, pero parang yun. Kasi ang haba eh. Makikita mo sa malayo yung mga ginagawa pa. O dito oh, tuyo yung kalsada. <laughs> Joke, joke to. Ewan ko ba? Pinagkapote lang ako. Yan, mukhang naambon na ulit. Hindi naman ambon, parang shower. Parang may naamoy ako. Parang amoy usok. Hindi yung usok na ano eh. Hindi yung usok na sinusunog lang eh. Parang usok probinsya, hindi ko alam kung ano yun. Basta pag naamoy ko yun, yung parang may sinisigaan, naaalala ko probinsya. Tapos ayun, naamoy ko ngayon. Hmm, mukhang uwian na ng mga estudyante oh. Yung mga naglalakad na. Ako nung estudyante ako, naglalakad lang ako papasok tsaka pauwi eh. Medyo malayo pa naman yun. Parang siguro mga limang kilometro yun, lalakarin ko papasok tsaka pauwi. Pero may mga kasabay ako, yung mga kaibigan ko. Wala lang, nakamiss lang yung ganun. Yung lalakad lang kayo pauwi. Ah, pagkakwentuhan nyo yung teacher nyo na kinaiinisan nyo. <laughs> Kasi di ba minsan maiinis kasi sa teacher. Kunyari masungit, ah, stricto yung teacher. May mga ganun kasi dating teacher eh. Ewan ko, ewan ko lang ngayon ha, kung meron pa rin mga ganung klaseng teacher. Kasi kami dati eh, um, disiplinado, parang ganun yung term, disiplinado. Kasi pag hindi ka gumawa ng assignment, may parusa ka. Pag maingay ka, may parusa ka. Tas minsan yung mga parusa yung depende eh, <laughs> depende pa. Pag yung normal na parusa, yung mga, kunyari, hindi mo nagawa yung assignment, um, ang parusa nun, kadalasan, palo, papaluin yung kamay gamit yung patpat, o kaya yung sa Yung sa sentido, yung buhok, hihilahin nyo ng teacher. <laughs> Napakasakit ng ganun. Ganun yung ginagawa sa amin dati. O kaya naman habang nagtuturo yung teacher tapos dumaldal ka ng dumaldal, pag napansin niya yon, may lilipad sa'yo yung chalk. Kung hindi chalk, pambura. Yung pambura pag ano lang yung ginagamit eh, sa mga, yung talagang pasaway. Pag yung normal ka, yung minsan ka lang magkaganon or bihira or favorite ka, chalk lang yung gagamitin sa'yo. Maliit na chalk. Pero pag yun nga, pasaway ka talaga, pambura. Tapos, ikaw na yung binato, ikaw pa yung magbabalik nun sa teacher. Hindi ko alam, parang hindi na yata yung ginagawa ngayon. Pero sa amin, ganun yung ginagawa. Minsan, squat. Sa labas, sa hallway, <laughs> squat ka. Makikita ka nung ibang section, pagtatawanan ka. Nakakahiya. Ah, ito, ito yung pupuntahan natin. Kape Rosa. Naalala ko na. Kasi nabasa ko yung <laughs> signage. Parang naakyat tayo. Kasi kanina pa puro paakyat yung kalsada. Hindi naman yung matarik na akyat. Ano to? Traffic? Excuse po, dito po yung papunta sa Rosa?
Kape Rosa?
Ah, ah.
Opo, ito na lang. May, ma- may makikita naman po kayong sign.
Ah, pa, thank you po. Cement mixer? Pareho tuloy walang makadaan. Yan, mukhang may improvement na. Kaso kailan aandar yung traffic? Yan, aandar na yung isang mixer. Yan, sa wakas. Naandar na. Napabilis na nga yung biyahe ko kanina eh, banda sa bypass road. Tsaka yung mga singit-singit ko sa Lucena City. Kaso lang, binawi naman ng cement mixer. <laughs> Yun lang, nahihirapan yung cement mixer kasi mataas siya. Baka tumama siya sa mga kawad ng kuryente. Yan, pag ganito, um, kailangan ko lang gumamit ng magic. Yan, sa wakas, na-magic ko din yung cement mixer. Ang tagal-tagal naming naghintay doon kasi dalawa sila doon na parang magkasalubong pas hindi kasya sa kalsada. Tas umusad na. Yun lang, napapabagal siya dahil sa mga kuryente. Pero yun, nakaya naman ng magic. Isang ganun lang, nawala siya. Malapit na daw. Kaso nasaan? You have arrived. Ano to? Wala nga akong nakikita. Ano pa to si Google Map?
Ayan, meron. Straight ahead. Ang ganda ng paligid. Ang lamig, yun lang. <laughs> Ang lamig ng hangin. Naku po. May ambon ulit. Yan, dito daw. Yan, Bukid Amir. Dito daw siya. Ay, dito. Ang ganda ng tanawin, oh. Ang ganda, ang ganda. <laughs> Nakakatuwa yung tanawin. Oh, may mga kubo-kubo. Siguro pinapaupahan nila tapos yan, tambayan siguro. Ang ganda ng view. Kaso pababa tayo. <laughs> Nawawala na yung ano, yung gandang ibinibigay ng taas natin. Ayan oh, ang ganda. Ang ganda naman dito. Nasaan na yun? Ah, ito, ito, ito. Kape Rosa. Ay, kubo. Ay. Yan, rough road. Pero okay lang to kasi para, alam mo yun, maganda pa rin yung paligid. Asan yung Kape Rosa? Eto ba? Ah, dito yung motor. Ito ang Kape Rosa kina Amamang Juan, isang restaurant na may estilong probinsya. Matatagpuan ito sa paanan ng Bundok Banahaw, dito sa Sariaya, Quezon. Pagpasok mo pa lang, ramdam mo na agad yung rustic vibe dahil halos lahat gawa sa kahoy. Tahimik, presko, at yung paligid, napapaligiran ng mga bukirin. Saktong-sakto sa mga gustong tumambay at mag-relax sa mga ganitong klaseng lugar. Karamihan ng nasa menu nila, mga Filipino comfort food. At syempre, meron ding mga coffee at non-coffee drinks. Ako, empanada at tsokolate.
Ang sarap ng lasa, sakto sa ganitong malamig at maulap na panahon. Perfect na perfect na spot para magpahinga at tumambay. May camping area din pala dito. Kaya kung mahilig kang mag-overnight o gusto mo lang tumambay hanggang gabi, pwede. Tingin ko, mas maganda rito kapag dumilim na at bumukas na ang mga ilaw. Sayang lang kasi hindi ko na mahihintay yon. Medyo hirap kasi akong bumiyahe kapag gabi, lalo na pag hindi ko kabisado ang kalsada. So yan mga halapips, maraming salamat sa pagnood ng video na to at sana ay nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo ang video na to ay pakipindot na lang ng like button. At kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng video mula sa akin ay subscribe lang kayo sa channel na ito. Muli, maraming salamat mga halapips at hanggang sa susunod na ride. Bye-bye!